Bisan tumoy sa akong balhibo, Richard Gomez. Wa gyud ko mahadlok nimo. Kay kay bawo ko bayot ka. Bayot. Swerte ra kay kay gipunit ka lo, ang Lucy Torres. Kung wala pa ka punit ang Lucy Torres karon nama, nagsige pa imong pamayot. Way siguro kay nabayot na ka karon. Permahay tag waiver, way kay ay. Ayaw na kiya-kiya Chard. Binayot ba na? Guba ta. Ato bangay. Draw ba, draw.
Naghamon ng draw si Kerwin Espinosa kay Richard Gomez. Bakit kaya?
Iba man siguro ka na kay shooter man ka. Pareha man ta ang mga mga shooter. Nag apil-apil ang compe- competition. Oh, draw tan duha. Bisag balda ni, wa, wala akong gamiton.
Naiproklama na bilang nagwaging mayor ng Albuera Leyte si Kerwin Espinosa na dating umaming sangkot siya sa illegal drug trade.
Ito na nga ang resulta sa pagka-mayor ng Albuera Leyte. Ang boto nakuha ni Kerwin Espinosa ay fourteen thousand one hundred seventy-three votes. Ang pinakamalapit sa kanya na katunggali niya ay si Rama Vince, nine thousand seventy-six votes. Congratulations taga Albuera Leyte. Ito ang pinili niyong mayor na mahilig magdraw na hinamon si Richard Gomez, magdraw daw sila. Ano naman kaya ang maging tugon ni Richard Gomez sa hamon ni Kerwin Espinosa? O baka naman yabang lang para makakuha ng boto?
Daghang salamat ninyong tanan o pasayloon unta ko ninyo sa mga tao nga ako ang napasakitan sa ako ang pag-live live. Karon human naman ang eleksyon. Huwag tango na nato ang atong kayubos, kalain. Ibalik na, na ibalik na nato ang atong relasyon sa matag usa. Bisan ikaw Binsama, pasaylo ako bay nga nakasulti kog bati kay ana man gyud ang politika bay. Sa akong pagkatao bay, di gyud ko ana. Pasaylo ako. Ah, Richard, Kong Richard Gomez, may bunta, ah, magandang umaga sa iyo. At patawarin mo rin ako kung, kung ano yung mga nasabi ko. Kung ano mang nangyari, dapat natin kalimutan dahil tayo ang hila- hinalal ng taong bayan Dapat magtulungan tayo. Ang droga dinhi sa atong lungsod sa Albuera. Magtinabangay kita para ma- sa at kauswagan o kalambuan, sa peace and order, sa drugs, sa kawatan, mga rapist. Giingnan ko na kamo karon. Ang sa droga, giingnan ko na kamo karon. Mayo trese, palihog lang in town, undangan na kana.